Nasaya at tiagbyag, aglalo no maibigay mo kadagiti dagduma iti talento nga intadkin ka ni Apo. Maamuan tayo, ti may sangamang patunay, iti pamati nga, it's better to give than to receive. Chef de Chef Alexander Molintas, restaurant consultant, professor, kan may sanga MX3 Believer in Baguio City. Hello Kiko, kumusta? Ang saka mm, na paborito. Mmm! Kasla na imas ha! dapat ititid ko kanyam. Salamat Chef ha! Talaga nga han mo nga nalipatan nga ikan na TMX3 ha! taga Minday ito iti kasanggak kat numasangok daw. Ah, naks! Kasat ba nga na amuan ti MX3? amom dya pinaglutok, Kiko, na alak kininanang ko. Pati dya pinagtake tmx MX3. Bili ni Mama ang tumarak ti MX3 Plus twice a day. Tata, ko 50 years old ni Mama An. Yung very hands-on latay so nati pinagluto. di minimum lang mo nga mapalengke na ka 10 kilos a day. Talaga nga epektibo. Kaya na mom, Kiko, 2 years ako nga certified MX3 believer. Wow! Makatulong dito'y tap'no mapasaya at ti salunat ko ti inal daw. Kaputa daan ti MX3 Plus iti Alpha, Beta, kan Gamma Nutrients ang nangato ti antioxidant kan anti-inflammatory properties. Napanaknakan iti klinika ang makatulong dahi ta, ng maiwasan ti pain discomfort tap'no iwas sakit. Grabe chef, nag-imas dito eh. Mapa-extra rice up. <laughs> Anyways, being a professor, uh, restaurant consultant, tapos chef, nagador aramidom. Ano ba dyan mga challenges mo, <laughs> Idi? nabayagan nga dati ti food and tourism industry. Kat greatest challenge ko kat di pandemic. Kasapnok nga may share ti knowledge ko ti Sudyante. Bag na lang ta, da, ti MX3 Plus. Adaan mat daytoy ti L-carnitine kan ko Q10 ang makatulong amang laban iti stress. Tamok na using me as an instrument where He can serve His purpose. He will make great things through me. Siyempre, kadwak ti MX3 ti success nga daytoy. Saan na para kanyam? Bye. MX3. Link kami dito, dito eh.